Ang tubig ay buhay. Ang kakulangan o kawalan nito, tiyak ang dulot ay kalbaryo. Sa pagtama ng pinangangambahang krisis sa tubig, ganito ang naranasan ng maraming residente sa Metro Manila. Lahat, pila balde sa rasyon ng tubig. Isa ang pamilya ni Rosalinda sa malubhang naapektuhan ng krisis sa tubig sa Batasan, Quezon City.
Yun yung paglalaba. Twice kasi a week ako naglalaba dati. Ngayon, isang linggo na lang. Kung minsan, na ginagawa namin yung pagbubuhos ng C R. Pag naliligo ako, kukunin ko yung isang batya. Doon ako. So yung tubig na pinagpaliguan ko, yun na lang ibubuhos namin sa C R.
Sa dami ng residente sa kanilang lugar, madalas ay hindi na raw sila inaabot ng rasyon ng tubig. Kaya napipilitan silang bumili sa mga may-ari ng poso. singkwenta pesos ang presyo ng isang drum at tatlong piso naman ang balde. At dahil hindi kasama sa lingguhang budget, naapektuhan ang panggastos nila sa araw-araw.
Ah, naapektuhan, no? Talaga, tinaw ngayon, instead na mamalengke ka ng halagang pang isang linggo, parang three days na lang ata yung pinamalengke ko kasi wala talaga eh.
Umabot sa isang daan at labimpitong barangay ang nawala ng supply dahil sa problema sa tubig. Humigit kumulang isang milyon ang mga taong naapektuhan sa maraming lugar sa Quezon City, CAMANAVA at ilan pang panig ng Metro Manila. Ang itinurong dahilan, ang pagbaba ng tubig mula sa Angat Dam, ang pinagkukunan ng supply ng Maynilad, ang pinakamalaking water concessionaire sa Metro Manila. Noong nakaraang linggo, naitala sa one hundred fifty-seven point five three meters above sea level ang tubig sa Angat. Ang pinakamababang level na naitala sa kasaysayan. Malayo ito sa two hundred twelve meters above sea level na karaniwang ipon ng tubig sa dam.
Sa experience nineteen
Enero nitong taon nang magsimulang bumaba ang tubig sa Angat. Hindi raw kasi sapat ang naipon na tubig sa dam.
Pag-asa, uh, I think as early as November or October, parang whereabouts, nag, nag-forecast na ng long, ng prolonged uh, summer. Uh, in fact, I think they use already the word El Nino.
Sa loob ng Angat, nakita namin ang kalagayan nito. Sa sobrang baba ng level ng tubig, nakapasok kami hanggang sa loob mismo ng dam na dati-rati punong-puno ng tubig.
Yung nakita nating semento, yung nasa baba na uh, struktura na konkreto. Yun yung uh, tawag namin doon, intake portal. Dapat yun, sa normal na level, nakalubog yun. Kita mo yung maitim na guhit na ganun sa ibaba nun. Yun dapat ang, ano, ang normal level.
Sa ngayon, nananatili sa mahigit one hundred sixty-two meters above sea level ang tubig sa dam. Malayo pa rin ito sa dapat normal na level nito. Dalawang bagyo raw ang kailangan para maibalik ito sa normal at makapag-supply ng maayos sa mga consumer. Hindi ito ang unang pagkakataong makaranas ng problema sa tubig. Taon-taon, nananatili ang suliraning ito. May iba pa sanang alternatibong pwedeng pagkunan ng supply ng tubig. Ito ang Wawa Dam na nag-supply ng tubig sa Metro Manila mula nineteen oh eight hanggang nineteen sixty-eight. Ngayong may problema tayo sa kakulangan sa tubig, isa raw sa posibleng solusyon ay ang pagbuhay muli rito. Nakatayo pa sa Wawa ang ilan sa mga dating estrukturang nagdadala ng tubig sa Metro Manila. Tuloy-tuloy ang agos ng tubig na nagmumula sa bundok ng Montalban. Sayang kung titignan dahil walang pinatutunguhan. Matapos isara ang Wawa noong nineteen sixty-eight, naging pangunahing taga-supply ng tubig sa siyamnapu't pitong porsyento ng Metro Manila, ang Angat Dam sa Norzagaray, Bulacan.
What if, instead of decommissioning Wawa Dam, uh, inaugment mo yung supply coming from Wawa Dam with Angat Dam or the other way around? Ngayon, considering na meron kang ganitong dalawang supply, uh, ano ba yung population growth? Ano ba yung demand growth? Hindi lang naman yung population na gumagamit. May industries din, may mga ano, mga factories, yung economic activities. So, mag, ano ka ngayon, expansion.
Labimpitong taon nang isinisigaw ng San Lorenzo Builders na mabigyan sila ng water permit ng National Water Resources Board o N W R B para masimulan ang pagdevelop muli ng Wawa Dam sa Rodriguez, Rizal. nineteen ninety-three nang makuha ng kumpanya ang water rights sa Wawa. Ibig sabihin, sila ang may karapatan kung saan gagamitin ang tubig sa dam.
Isipin mo, fourteen years ago, sinabi ko na sa kanila magkakaroon ng crisis. Ang sinasabi ng M W S S noon eh, oversupply.
Kahit may water rights, hindi nangangahulugang pag-aari ni Oscar Violago ang tubig sa Wawa. Dahil may ibinigay din na water permit ang N W R B sa M W S S at pwede nila itong ipagamit sa kanilang concessionaire.
Tagulan lang. Ganon din ang binigay sa amin ng N W R B in renewal of our water permit. June to December din. No, hindi yan pinapaboran. I, I, I think I refute that. Konsesyonaryo namin siya eh. Di ba siya yung nagmamanage, siyang operator namin. So, ang sinabi ko nga, for the first ten years of the concession agreement, one of the responsibilities is to source their own water source. After the tenth year, kami na, M W S S, the government, It has been tasked to develop new water sources. At kahit kami ang gagawa ng development noon, kasama din natin sila. Hindi natin pwede because they are part and parcel of the operation of M W S S.
Ayon sa statement na ibinigay ng Manila Water, hindi sila nakikialam sa usapin tungkol sa water rights ng Wawa Dam. Komplikado raw ang usapin sa water rights sa pagitan ng San Lorenzo Ruiz Builders and Developers Group at ng M W S S. At tanging ang National Water Resources Board o N W R B lang ang may kapangyarihan kung kanino nito ibibigay ang water permit sa dam. Tsaka lang daw nila ikokonsidera ang proyekto sa Wawa Dam kung tuluyang ibibigay ng N W R B ang water rights sa M W S S. Pero hindi naman ipinatupad ang mga proyektong isasagawa sana sa Wawa.
Una kasi sinasabi, seven hundred thirty-two million. That was the project cost. Nakasingil na sila dyan during the first five years. Mga one hundred fifty lang naman. So yung balang na-collect nilang one hundred fifty million galing sa consumers, in, uh, reprogram yun to other projects. Kaya nga, may tubig na ngayon. Mas mabilis kasi nung nag-reduce sila ng non-revenue water nila, may recovery sila doon ng malaking tubig, doon na nila dinala. Kaya if you go to San Mateo and Rodriguez ngayon, may tubig na sila. In spite of the fact na hindi pa na-develop yung ating Wawa na supposed to be, yun ang dapat magbigay sa kanilang tubig.
Bukod sa Angat Dam, may mga iba pang proyekto raw ang gobyerno na maaaring maging sagot sana sa kakulangan sa tubig.
Na-approve sila to develop sourcing the water from Laguna de Bay, which is one hundred million liters per day, and they have started it last year. Kaagabay nito, nag-construct sila ng treatment plant ngayon sa Putatan at may reservoir na ginagawa at saka mga linya para mabigyan ng tubig. Ang, uh, mostly, the beneficiaries will be coming from Muntinlupa and some portions of Parañaque, some portions of Las Piñas, and portions also of Cavite.
While waiting for the big dam to to be operational, no? Meron tayong within three to five years na nagagawa tayong maliliit na dams na makakapag-supply sa Metro Manila.
Iba naman ang pananaw ng Maynilad sa panukalang magtayo ng mas maraming dam.
What I've been reading, a dam is not environmentally friendly, you know, and it has been accepted by several countries. Okay, so there should be alternative source, no?
Kasunod ng mga plano sa pagpapatayo ng mga watershed, ang usapin sa gagastusin dito. Private investors ang nakikitang solusyon ng gobyerno para maisakatuparan ang mga proyektong ito. Pero may mga grupong tutol na pribadong kumpanya ang humawak sa mga watershed.
Kumbaga kasalanan niya yan eh. Kung mula't simula ay hinayaan niya na patakbuhin sa balangkas ng pamahalaan yung water sector natin, ibig sabihin, sa nakaraang dekada, iipon siya ng sariling karanasan kung paano patakbuhin yan sa socially responsible na pamaraan. Pero dahil nga pinaubaya sa private sector, anong nangyari dyan, nawalan siya ng kakayanan, tapos inaiwan pa sa private sector na sila makaipon ng kakayanan.
Aminin natin na kahit ano pang kwan, kailangan natin ng investors. Mm.
Aminin natin na ang ating gobyerno may kakulangan sa pondo. Aminin natin yan. Hindi natin pwede magyabang na kahit natin kaya, tapos kaya namin yan. Marami ng experience ng gobyerno na tayo namamahala mukhang di maganda.
Marahil mas mahaba pa sa mga pila ng balde ang tatakbuhin ng usapin sa krisis at issue sa tubig. Hanggat walang konkretong solusyon at hindi nagkakasundo ang mga may kakayahan na maayos ang suliraning ito, marahil singlabo rin ng maruming tubig ang pag-asa ng taong bayan na mapawi ang kanilang nanunuyong buhay. Ako si Rhea Santos at ito ang nakatala sa aking Reporter's Notebook.